Hello guys, today is December 30, no? And bukas is December 31. So bisperas na ng bagong taon. Alam naman natin na ang bawat membro ng pamilya sa bawat tahanan ay medyo busy, no, sa preparation ng kanilang mga pagkain, mga inihanda sa pagkainan, sa pagsalubong sa bagong taon, no? Gusto ng bawat pamilya na magkaroon ng isang masaya, maligaya na pagdiriwang sa bagong taon. So tama yan, no? Dapat salubungin natin yung bagong taon ng may kasiyahan, may pagmamahalan, may pagtutulungan, no? Para sa bagong buhay. Kasi yung bagong taon is bagong buhay, bagong hamon ng buhay, bagong pag-asa at bagong pagsubok na kakaharapin sa taong 2024. So yung payo ng Parak Tutorial Video sa inyo is salubungin natin yung bagong taon ng isang masaya, maligaya at ligtas na pagdiriwang, no? Iwasan natin yung mga paggamit ng mga paputok. Guys, may vlog po ako tungkol sa mga ipinagbabawal ng ating pamahalaan ng mga paputok at mga paputok na pwede nating gamitin. So para sa akin, imbis na gumamit na tayo ng paputok para iwas sa mga aksidente or sa tinatawag na firecrackers related injuries or incident, ay gumamit na lang tayo ng mga alternatibong bagay. Maraming mga alternatibong bagay na pwede nating gamiting pampaingay, no? Yung mga busina ng ating mga sasakyan, mga motorcycle, sound system, karaoke, mga other gadgets natin na pwedeng gamitin pampaingay. Kahit na yung mga kagamitan natin sa bahay, mga takip ng kaldero, pwede nating gamitin pampaingay para sa isang ligtas na pagsalubong sa bagong taon. So guys, once again, maging responsible po tayo, maging maingat sa pagdiriwang ng bagong taon, no? So, unang-una nating gawin is magpasalamat po tayo sa Panginoon, sa Poong Maykapal, dahil siya lang po yung nagbigay ng lakas, ng loob upang malampasan natin lahat ng hamon ng buhay. So, it is very impossible to reach the year 2024. So guys, Happy New Year's to all and to God be the glory.